Victor Statue sa Rosario, Pasig, higit daw na mas malaki kaysa Liberty Statue ng US. We, di nga, mapuntahan nga para masukat ko.
Hi vlogs! Welcome to my guys! It's me again, Noel Torsumang, and welcome back to my channel. For today's vlog, panibagong adventure. Well mga kanguso, medyo nangangati na <laughs> naman yung paa natin. Ibig sabihin yan, gusto kong gumala. So yun na nga, dahil gusto natin gumala, nag-research tayo sa ating mahiwagang desktop. At yun na nga, nakita natin kung ano at saan yung pwedeng puntahan natin na hindi ko pa napupuntahan dito sa Metro Manila. So dahil nga budgeted tayo guys, kailangan yung 300 natin, hindi mauubos, papunta pabalik na yun. Ito yung nakita natin at na-research na pwede kong puntahan ngayong araw na to. Dahil linggo naman, walang traffic at day off natin. So eto, swak na swak. Ito yung Bridgetown. At sa Bridgetown na yan, dyan nakatayo yung Victor Statue. At nag-research na rin tayo kung paano pumunta doon mula dito sa kinaroroonan natin, dito sa Taguig. Kung may sariling sasakyan tayo, may two-way option. Pwede sa C5. Pwede rin dito sa may Taguig na dadaan ng Pateros at dadaan din na San Joaquin, Pasig, to Rosario. So kung may sasakyan ka, mas mabilis dito sa C5. At kung magko-commute naman mga kanguso, dahil ako magko-commute lang at nagtitipid tayo, kailangan hindi maubos yung 300 natin, papunta pabalik na yon. So magko-commute lang ako. Ayun, kung may pera ka naman at nagmamadali ka sa C5, pwede kang mag-Grab, pwede kang mag-taxi, at pwede kang mag-joyride at saka angkas. So, doon pa lang yata, baka ubos na yung 300, di ba? Papunta pa lang yon. So, ako ngayon, dahil nagtitipid ako, budgeted lang, dito ako sa commute na jeep ang sasakyan. Makakatipid na ako. Total, linggo naman at walang traffic. So, ganito yung pagsakay dito sa may likod, mula Taguig hanggang San Joaquin. So, magkano yun? 13. Pagbaba naman sa San Joaquin guys, sasakay ka ng pabiyaheng Marikina. Biyaheng Marikina, yun ang sasakyan ko, biyaheng pa Marikina. Pero hindi na ako didiretso ng Marikina kasi doon pa lang sa Manggahan, bababa na ako. Kaya dito sa floodway, yung bago umakyat ng tulay, bababa na ako, tsaka lalakarin ko naman. So, tara na mga kanguso, samahan nyo ko sa Bridgetown.
So guys, paalis na kami. Sasama si Kulit. Guys, nakasakay na kami ng jeep papuntang San Joaquin. So eto, nasa San Joaquin na kami. Sumakay na kami naman ng pabiyaheng Marikina. Wala pang 2 minutes mga kanguso, andito na kami sa may simbahan ng Pasig.
Sabi mo, oh.
Guys, ito naman nakikita nyo dito yung Kapasigan. Tapos, ito naman nakikita nyo to, ito yung Rosario, kaba ng Rosario. Yung dulo ng Rosario guys, paugong na yon. Pero hindi tayo didiretso dun sa dulo, kakanan tayo dito. Labas naman natin tramo. Panglagpas naman natin ng tramo mga kanguso, papasok naman tayo dito sa Jenny's. Ito yung kabahan ng Jenny's. Sa dulo nito mga kanguso, yan yata yung floodway. Kung hindi ako nagkakamali, floodway. Guys, yung mga sinabi ko kanina, sakop pa rin ng Pasig yon. So nasa Pasig pa rin tayo, wala pa rin tayo sa Marikina. So hindi na tayo makakarating ng Marikina. So ito guys, yung kahabaan nito, inuulit ko, Jenny's pa rin yan. So ayan, yung nakikita nyong tulay na yan, yan yung Ortigas Extension, papuntang Tikling yata yan, papuntang Antipolo na yan. So hindi tayo dadaan dyan sa tulay na yan kasi nasa ilalim tayo, didiretso tayo dito sa baba. Tapos merong isang tulay dyan, bago umakyat ng tulay, so bababa na kami. Tapos lalakarin na lang namin. Nakarating na kami dito sa may Kami ni Arky dito sa may Victor Statue. So ayan siya. Sayang nga lang, hindi tayo pwede magpalipad ng drone kasi nga bawal daw, sabi nung napagtanungan namin na guard doon sa may gate. So yun, eto. Enjoy na lang namin. Sarap sana magpalipad ng drone dito, mga kanguso. So ayan, kita nyo.
So ayan guys, ikot natin ang camera. So marami pang mga bakanteng lupa. Siguro 10 years from now, marami pang establishmento na magtatayuan dito.
Dapat di na lang kita sinama eh.
Daddy!
Ano?
Hindi na pwede tayo magpasok dito.
Pwede.
No, Daddy. No. Ayaw ko na. Takot na kaya ako.
Sabi ko na kasi wag ka na sumama, sumama ka pa eh. Ayun tala, pwede sa baba siguro magpalipad ng drone.
Hindi, bawal pa din.
Hindi.
Hindi.
So ayan guys. So pagtawid nun, ala. So ayan.
Guys, ito yung tulay na nasa ibabaw ng Marikina River na nagdudugtong mula Quezon City to Pasig City.
Huwag kang hawak dyan.
Alam nyo ba guys, itong statue na to, may tahas pala ito na 60 meters.
Ay, papahabol. Sige, ang init-init. So yun na nga po, pauwi na kami ni Angking. Hindi na kami tumawid sa kabila. Nagyayaya na kasing umuwi ito, kaya ayaw kong isama eh. Gusto mo lobo? Ayun o. Ayun o, pumutok. Pumutok. Pumutok yung lobo. Kita mo? Kita mo yung lobo? Ano, pauwi na kami, napapagod na daw siya. Sa susunod, hindi ko na siya isasama. Di tuloy ako dapat tatawid pa kami sa kabila eh. So ayaw niya na sumama. So hanggang sa muli guys, ingat palagi. So hanggang dito na lang ang aming video. Hanggang sa muli, ingat palagi. God bless you all and bye-bye!